Sa East Hotel daw sila pupunta. Habulin mo kung gusto mo. Pero I doubt na maaabutan mo pa yon. Mukhang hot na hot yung client para kay Lena.
Um, alam mo, mabuti pa kung umakyat na lang tayo sa room ko. What do you think? Um, waiter? Uh, pakicharge na ito sa room ko.
Sige po, sir.
Thank you.
Sige po, thank you po.
So, let's go.
Lena? Sino siya, Lena? Sino to?
Kakamanggulo dito!
Tama na.
Hindi kita kilala, hindi kita kinakausap! Si Lena kakausapin ko, Lena!
Uy! Tama na! Ano ba?
Lena, sino yan? Totoo ba, Lena? Ito bang pinagpalit mo sa buhay na gusto kong ibigay sa'yo, Lena? Wala na ba talagang halagang pagmamahal ko sa'yo? Mas gusto ko pang ipagbili ang katawan mo para sa pera.
Sinabi na huwag ka manggulo dito!
Ikaw huwag manggulo dito!
Ano ba? Tama na! Tama na!
Nay, boss, doon na tayo sa labas.
Tama na! Ano ba? Umalis ka na kasi dito eh!
Lena, hindi ako aalis dito hanggat hindi ko mismo naririnig sa'yo, Lena. Totoo ba?
Oo. Totoo lahat ng sinabi mo. Nagbebenta ako ng katawan dito. Yun ang trabaho ko dito. Pinagpalit ko lahat ng pangarap mo para sa perang kikitain ko dito. Kasi alam ko wala ka nang patutunguhan.
Diyan ka nagkakamali, Lena. Dahil may patutunguhan ang buhay ko ngayon. May pera na ako, Lena. Mayaman na ako. Kung gugustuhin ko, pwede na nga kitang bilhin eh. Sabihin mo nga sa akin, Lena. Magkano ka ba? Sabihin mo sa akin, Lena, magkano ka ba?
Wala kang alam! Huwag mong sayangin pera mo sa akin. Dahil kahit ubusin mo yung yaman mo, hindi hindi mo ako mabibili. Hindi hindi na ako babalik sa'yo. Halika na.